I dive into frozen waves where the past comes back to life. Fight fear for the
Kaya yun yung point ko na, ito ha, para mas ma-visualize po ninyo. Ganito po kasi dapat pag nangangarap kayo, pag sobrang klarado, hindi ka po kakabahan. Kaya kayo kinakabahan sa nararamdaman nyo kasi naguguluhan ka lang. Kaya ka lang naguguluhan kasi hindi mo hinaharap yung dapat mong harapin.
Tama.
Di ba? Imbis magtanong, nagduda. Eh, yung pinagdududahan mo pa, ang tagal mo nang kasama, tinutulungan ka. Tapos nakikinig ka dun sa tao na hindi ka nga tinutulungan nun. Ni hindi mo nga nakakasama yun. Tapos mas naniniwala ka dun. Tama ba ang pag-iisip mo? Diba? Pag simula ng office, tingin mo, lahat ng mga naniwala sumabay, ano ang moral? Mataas, mababa?
Taas.
Yung mga hindi sumama, ano sasabihin mo? Hindi naman magtatagal.
Ah, ganyan.